Abra Vice Governor Joy Bernos pumalag sa suspensyon na ipinalabas ng Malacañang laban sa kanyang amang si Abra Governor Dominic Valera. Detalye na balita mula kay Romy Gonzalez sa R H forty-one. Uh, Romy, naimbag na bigat, uh, lakay.
Katulad ng unang sinabi ko, kahit na ilang suspensyon, hindi na babalik ang damdamin ng tao sa inyo. Kapayapaan, respeto, kalayaan. Ito ang naging reaksyon ni Vice Governor Joy Bernos sa panibagong preventive suspension na ipinataw ng Malacañang laban sa kanya at sa kanyang amang si Abra Governor Dominic Valera. Isinilbi kahapon ni D I L D Regional Director Araceli San Jose sa Provincial Capital ng Abra ang ipinalabas na order ng Deputy Executive Secretary for Legal Affairs ng Office of the President na nagsususpindi kay Governor Valera ng anim na pung araw. Batay sa desisyong ipinalabas ni Attorney Annalisa Logan, DESLA Deputy Director, ang suspension order ay alinsunod sa Local Government Code of nineteen ninety-one. Ang ruling ay nag-ugat sa reklamo na ipinila nung nakalipas na taon ng asawa ng yumaong Bucay Sangguniang Bayan member Juan Falcon. Ipinila ni Pebe Salsate Falcon ang reklamo dahil sa halip na siya ang ipalit sa kanyang asawa ay ibang individual ang pinili umano ni Governor Valera na paglabag umano sa Local Government Code. Nakasaad pa sa order ng uh, DESLA na dahil uh, isinisilbi na ni uh, Vice Governor Joy Bernos ang labing walong uh, buwang suspension na ipinataw ng DESLA, ang requirement para sa patuloy niyang uh, paninilbihan ay pwedeng makaimpluwensya o maging banta umano sa kaligtasan at uh, integridad ng mga records at iba pang ebidensya sa kasalukuyang kaso. Ito si R H forty-one, Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Romy. Just Gina sa